A day in my life as a babaeng walang pahinga, huy! Hello sa inyo mga biday! And for today, dahil petsa de peligro na naman tayo, napakahirap na naman mag-isip ng uulamin. Hala siya, uy!
Kapag
Petsa de peligro talaga, sa dilata tayo kakapit, ganun. Hindi na nga ako nagpunta ng palengke mga mi kasi syempre wala na nga tayong budget at isa pa, eto na nga lang din ang uulamin namin.
pumunta
Punta nga lang ako sa may tindahan na malapit dito sa amin mga mi na meron nga nagtitinda ng mga gulay.
bumili
Bili nga lang ako ng isang kangkong at isang talbos ng kamote mga mi at isang pirasong talong at sinamahan ko na nga rin yan ng isang pirasong kamatis.
naubusan
Naubusan na nga din pala ako ng sinigang mix mga mi kaya bumili na nga din ako. Nung nakaraan nga ay napakamahal ng talong mga mi, ngayon nga ay mura na din dahil 10 piso nga lang yung nabili kong isang piraso.
nung
Nung nakaraan kasi 20 pesos na nga isang piraso lang yun mga mi, Diyos ko dahil.
so
Kapag tag-ulan talaga ay nagmamahalan ang mga gulay.
kapag and
After ko naman hugasan yung mga gulay mga mi, eto, hinugasan ko na nga rin etong mga kalat sa lababo. Bago nga ako mag-start magluto mga mi, inipit ko nga muna itong kortina kasi nga magluluto na ako. At eto, naglagay na nga rin ako ng mantika at binuksan ko na nga rin itong mga dilata. Try nyo na din yung ganitong luto mga mi, paniguradong mapapa-only rice talaga kayo ganun. Tara po, kain tayo. Thank you po Lord sa blessing. At kinabukasan naman mga mi, eto, pinaglalalabas ko nga itong mga sinampay ko kahapon na hindi matuyo-tuyo at ngayon nga ay medyo umaraw kaya naman eto, isinampay ko na din.
sing
Pati nga yung tuwalya namin ay inilabas ko na rin para nga masikatan ng araw kahit papaano.
et
Ito nga rin mga damit ni CJ na hindi rin matuyo-tuyo dahil wala ngang araw kahapon ay Diyos ko dahil eto, nilabas ko na din. After ko naman nga nilabas yung mga sinampay ko mga mi, eto, inasikaso ko na nga rin si CJ at pinaliguan ko na nga rin itong batang makulit. By the way mga mi, ma-share ko nga lang sa inyo na meron na nga talaga akong basher at hindi talaga maipagkakaila na umiiyak talaga sa inis ganun.
bait
Charing. Pag nga ganito na sa mundo ka ng pagbablog ay hindi talaga maiiwasan na meron talagang bash. Hindi kasi talaga matanggap ng basher ko na to kung paano ako the way nag-reply sa comment.
sure
Binalik ko lang naman talaga kung paano siya nag-comment doon sa video ko mga mi.
nya tawang
Tawang-tawa talaga ako dahil sinabihan niya ako na ang ganda-ganda ko. Thank you dahil nang stock pa talaga siya sa mga dati kong video para lang mapatunayan na maganda ako ganun. Hindi nga daw ako mapagsabihan na talaga daw patola ako sa comment section. Alam Alam nyo mga mi, tumatanggap ako ng pagkakamali o mga suggestion. Hindi lang talaga matanggap nitong basher ko na sinagot ko siya sa comment section, ganun.
Nyo.
Dahil hindi nga niya matanggap, pati nga yung rice cooker ko talaga ay nilait-lait niya para lang talaga mainis ako, ganun. Hindi niya alam ay talaga namang tuwang-tuwa ako sa mga ginagawa niya.
Pero
Kaya sa mga nagsisimula pa lang dyan ay talaga naman tatagan niyo yung mga loob ninyo dahil hindi talaga biro itong mga pinapasok natin. Lalo na nga kapag may nagtrending na mga video sa atin. Talagang meron at meron at meron talagang basher.
talagang isip.
Isipin na lang natin na mas lalong tumataas yung engagement natin sa kanila, charing. Sabi nga ni Mama Dayan and family ay wag ko na nga lang daw patulan. O siya mga mi, at yun lang muna for today mga mawe.